So mao ni technique, mga bunsorot, para sugtan kasi mong asawa mang chicks lutuan ni na sa imong. So ing ani ang mahitabo karon toron kay duol na lagi mahitabo ang Battle of Vloggers 3x3 Basketball Tournament karong September 28, 2025. Mao nang nangandam ang bunsorot diri kay para pod makasugakod ta, mga bunsorot, sa atong dulaan ng adlaw. Pero kuya usad ni nga pa kondisyon among gibuhat, mga bunsorot, kay gabaklay rami, wa gyud mining dagan. Pasumangil jogging, mga bunsorot, para na ay pang reels. Pero ang tinuod ay ito magbaklaya rag maayo. Bato-bato sa langit ang matamaan, wag magalit. Huki. Pero before ta mo abot ito sa atong daganan karon, mga bunsorot, shout out sa ko nilang bunsorot diri oh. Na-amaze gid sila sa akong gisuot nga yellow. Huki. Nya kay content creator man ta, mga bunsorot, pasumangil din ta dira nga nagdagan pero wa god igo ra gud ta nagvideo. Huki. <laughs> Pero atong tumong og tuyo diri ang mga bunsorot nga makakita tag chika, pero murag minus man karong adlaw kay nag-ulan man gud gabi eh, mao nang walay mga chika dire. Huki. Tungod sa ulan gabi ni action og dako ang pulangi panabangi. Unya kung naay awarding, mga bunsorot, murag best and pahulay gyud mi. Kinsa ba koy di ganahan pahulay diri nga nindot kay sunrise? Mao gyud akong isa ka ganahan kanang mulubog ng adlaw. Perting dako ag ginhawa, mura ra bag ni dagan nga nagsige rag lingkura dira ah. Kay gikapoy man mig dagan, mga bunsorot, sumalatay-latay lang sa mi diri ah. Pilde ang una mataga. Ug diri ah napanindigan gyud namo, mga bunsorot, nga di gyud mi magpatintal anang kapanagan. Magbaklay ra gyud mi, bahala mo dihang tanan.
Kapoy gyud kay na. Ay, sunsuon.
Sunsuon na nila, guys. Baklay ra gyud mi, bahala mo diha.
Pag human na mo baklay, mga bunsorot, na malik nami sa mong agi kay muuli na lagi mi. Ning takas ra biya ko sa balay, wa gyud ko mananghid og basig nyag mabunalan ko pag uli ani og silhig. Pero buhatan ta nagteknik, mga bunsorot, para di ta makasab-an inog uli. Kining after bitaw sa jogging, mga bunsorot, naagi kapanintal sa tuwa nga mga pagkaon, buti na lang wala mi kwarta. Aray ka. Unya nag-enjoy pud ko, mga bunsorot, bakutob sa matagbuan ako nga mga tao kay gasmile gyud sa kuha, syempre nagyelo gud ta ana man ang pinakagwapos Valencia. Unya diri ang nga part, mga bunsorot, medyo tungaso na gyud ni, murag gi-challenge na ko akong self nga mudagan gyud ko diri ah, di ko magpaluya-luya kay hapit na ra ba ang Battle of Vloggers 3x3 Basketball Tournament. Kay haron inog makakita kog mga gwapa nga mga models, di ko makuyapan. Hoy, chismis. Mga weaklings man kani akong kauban diri ah, wa pagali naabot sa tumoy, gipanghangak na. Agoy. Okay. Og diri ana nga part, mga bunsorot, ako nang isaba sa inyo ha kung unsay teknik nako para di ko makasabaan pag uli sa balay. Kinahanglan mamingwit ko diri as among sapa para di ko mabunalan sa akong asawa inig uli dito as balay. Gamay rag tubig dito ah, mga bunsorot, pero sure gyud kayong kubit. Unya wa pud ko nagdahom nga naday bangos dito ah. Ipakita gyud dayon nato ni sa atong asawa kay para lagi di ta mabunog diring dapita. O di ba, mga bunsorot, gitimplahan patagatas pag-abot. Di ba atong last vlog nako, mga bunsorot, nag-request siyag pinirito akong gisabaw. Karon nag-request na pod siyag sinabawan kay para nay mahigop, pero ako ang giprito. Pero ang tinuod ana, mga bunsorot, naglain kog tulo ka hiwa kay para sabawan para na pud tay mahigop. Kay bukal naman suman, so ato sa ning tilawan kung sakto ra ba ang timplada, pero pag tilaw nako, mga bunsorot, medyo kulang gyud.
Kulang sa lambing ning nagtan-aw. Wow! Sa ikaduhang tilaw nako, mga bunsorot, murag lami na kayo kay giyabon na nako tibuok dagat. Mao gini pinaka-effective, mga bunsorot, para dili ka makasab-an sa imong asawa kung mang chicks ka. So mao ni technique, mga bunsorot, para sugtan ka sa imong asawa mang chicks, lutuan ni na sa imong dag.
Ha? Unsay man sex?
Content ra man na, content. Content ra man na.
Sunod na pagluto. Luto na dahil kay
So mao to ba to, di gihapon effective, mga bunsorot, so babay na lang. Okay.